Ayo! Asa kita si Maria? Asa kita si Maria? Asa kita la? Tukan!
Hindi ko mutugan.
Tukan! Asa kita la? Tukan!
Hindi ko mutugan.
Asa kita la si Maria? Asa kita la si Maria?
Ah, hala ka niya. Ipapatyon ko nimo.
Patyon ta jud ka pag mutukan. Asa kita la?
Ah,
Asa? Asa kita la si Maria?
Ah, bahala ka niya.
Asa kita la?
Bahala ka niya. Mutugan mo rin ko.
Patay ka ngayon.
Patay ako.
Asa kita la si Maria?
Bahala.
Asa yung boss?
Ah, ah, ah. Ya.
Ayo po! Ah!
Ay, mami, di patay ka. Yan po mga idol. Hanap po ko sa location po kung saan po nila si Maria mga idol. Bale, mag-isa na lang ako mga idol, no? Iniwan ko po si Bibiros mga idol sa kapatid ko. Kasi po si Bibiros mga idol, masakit. Nagsusuka. Kaya iniwan ko po siya mga idol para safety po mga idol, no? Na iniwanan ko po siya ng pagkain mga idol, no? Bigas at saka ulam sa kapatid ko para mapakain si Bibiros at di malipasan ng gutom. Nagkasakit siya kasi dito mga idol. Minsan kulang kain kain. Nya ulan init dito sa bundok. Nya napilitan po ako bumaba ng bundok mga idol para ihatid si Bibiros. Nya bumalik ako kagabi mga idol. Mag-isa lang po ako. Na ngayon lang ako dumating mga idol, no? Sobrang layo. Salamat po ako sa ano na nagbigay sa akin ng kunting tulong para kay Bibiros, bili ng gamot sa pagkain. At maraming salamat po, no, sa lahat po ng solid supporters, mga viewers. Maraming salamat po sa dasal nyo. Nandyan pa rin kayo, tumutulong sa akin sa pagdadasal para kay Maria po. Mailigtas ko po siya. At humingi po ako ng tulong po para kay Bella. Tinatawag ko si Bella bago ko pumunta rito. Hindi ko po siya nakausap mga idol, no, kasi one, hindi ko alam mga idol kung bakit siya hindi siya napakita sa akin. Yeah. Siguro busy lang siguro si Bella kaya hindi siya nagpakita. Na, hindi ko rin alam mga idol. Ay, ito lang mga idol, no. Samahan niyo po ako sa aking mission mga idol sa paghahanap po kay Maria Kiot, sa anak niya kay Lily, sa lahat po ng naging bihag ng mga bandido na halang makaluluwa, mga demonyo. Isa-isahin ko kayo mga demonyo, manda kayo. Nandito na ako sa area kung saan dinala si Maria.
Hindi ko kayo patatawarin sa ginawa niyo kay Maria. Masama sa loob ko pero wala na akong magagawa. Tanggap ko basta di lang niyo patayin si Maria, balik niyo sa akin kasi wala talaga akong pera. Kaya anong gawin niyo? Pobre pa ko sa pobre. Sana ibigay niyo na sa akin si Maria. Kaya wala talaga yung makuha kay Maria. Mahirap lang kami. Wala kaming pera. Minsan hindi ako makapag-vlog. Mag-extra ako sa kontraksyon para na meron kami pagkain. Kaya minsan, pag meron akong pera, mag-vlog ako. Pero ngayon, hindi na ako nakapag-extra-extra mga idol. Kasi focus ako sa paghahanap kay Maria. Di ko unahin ang pag-extra-extra. Bahala na wala ang makain. Basta mailigtas namin si Maria, anak niya, si Lili. Kaya tulungan niyo ako mga idol, no? Na idasal niyo ako. Nakita ko na si Maria. At mailigtas mga ka-idol. At di ko na ito patagalin mga idol, no? Paki-visit po sa aking munting channel, Cute Hunter 04. Paki-like and share po mga idol. Tulungan niyo po ako mga idol, like and share. Paki-subscribe rin po para tumaas po aking subscriber at makasweldo na po ako sa YouTube mga idol. Salamat rin ako kasi akong channel na okay na. Meron na siyang ads mga idol, no? Kaya salamat ako sa kay Lord. Tinulungan niya ako na monetize ulit aking channel mga idol. Pero matagal pa mga idol, no, bago ako makasweldo. Kaya ito, tuloy pa rin ako ang paghanap kay Maria. Yun lang mga idol. Samahan niyo ako mga idol, no? Sana matagpuan ko na si Maria. At mabawi ko na sa mga bandido. Alam naman ng mga bandido, wala kaming pera, mahirap lang kami. Pati si Maria, dinamay nila. Wala sila makukuha sa amin. Kahit balik rin man ang mundo, wala talaga sila makukuha sa amin. Kami, pobre pa kami sa pobre. Kailangan alerto palagi. Kailangan magmamasid. Di alam kung maraming kalaban.
Hindi ko na last ko nakita ang video ni Maria doon sa may bato na maraming, maraming buhangin. Tapos sa video nila SJ, yung naabutan kami ni SJ, doon kami dumaan, no? Pero wala na si Maria doon, baka nilipat na naman. Napakalapad kasi itong lugar na to, bundok. Kaya mahirapan kami maghanap kay Maria. Kasi nilipat-lipat siya ng mga bandido, no? Maro talaga mga bandido, mas mautak. Mautak sila. Kasi alam nila ang ano, nilipat-lipat na si Maria kung saan saan nila dinala. Kaya nahirapan kami maghanap. Kaya mag-isa lang ako. Hindi ko alam kung nasaan sila Dax, no? Sila SJ. Basin na sila, basin nandito lang sila na mag kita-kita siguro kami dito. Kasi walang signal mga idol, no? Pasensya na, hindi ko sila matawagan. Sinabi ko naman po sa inyo, dito sa area na to walang signal. Kailangan ka pang akyat pa sa taas ng bundok para magkaroon ng signal. Pero malayo mga idol. Yung taas ng bundok, layo, layo pa yun. Unahin ko pa maghanap pa Maria, bahala na may signal. Maghanap ako ng signal mamaya para maka-upload ko ng video. <coughs> Saan kaya lilipat si Maria? Yan ang alamin ko mga idol, no? Kasi kahit na ikot-ikutin mo itong lugar na to, Tulungan mo ko, Lord. Ikaw lang talaga makatulong sa akin, Lord. Bigyan mo ko ng sign kung saan nilagay si Maria para madali ko siyang mailigtas. Ikaw lang ang pag-asa, Lord. Wala ko mahimo, Lord, kung wala ka, Lord. Tulungan mo ko, Lord. Na makita ko na si Maria, mga idol.
Oh, mga bandido!
Ito na. Ito na siguro ang sign na ihatag sa ako sa ni Lord.
Wala ko si boss ha. Kaya dili, Kat Maria.
Kasi humingi ako ng sign kay Lord, no? Ito na yun.
Bantay mo. Mga sniper. Bantay.
Bandido. Asa lapit yun. Ang tingog niya.
Bantay ha.
Ito na. Salamat, Lord, sa sign na binigay mo sa akin.
Mga vlogger, makasunod din ba, Banday?
Asa to napitagtago doon? Bandiduha na yun. Malapit lang dito. Parang nakabantay yata. Parang hindi na nag-iingay.
Banday mo.
Ayun. Tora. Nitingog na.
Mga vlogger makasulod diri ba? Mga makasulod vlogger diri, pagdakpa. Pagbuhi. Sabi boss, pahintang niya na pala pa.
Patay. Kinahunting nila mga vlogger.
Naglagot si kuha na to. Boss eh. Lagot si boss na to ah. Lahat balita na pala pa.
Ayun lang pala sa may bato. Nagtago ang demonyo. Mga hayop.
Init.
Tora ni demonyo.
Ay, kainit.
Dito lang pala nagtago ang hayop na yan.
Patay lagi mo kang hayop mo. Huwag mo po mabuhay sa mundo. Mga demonyo kayo.
Ang lawas Maria,
Ito ba? Bawat sulok may bantay.
Lawak mo.
Asa man napita to? Yung nag-ingay naman dito.
Duda ko lagi ko ba? Lagi.
Lapit lang dito sa kinaroroonan ko. Nabanggit yung pangalan ni Maria.
Nga,
Ito yung mga nakabantay, mga sniper siguro to. Tapos may bato. Kasagaran kasi sa mga nakapito sa mga bato, mga sniper. Kailangan mo isa-isa ko ito mga sniper. Kaya mga itong delikado. Sila nakabantay bawat sulok, mga sniper. Ito na siguro Mga kasamahan niya. Yung napatay ko na sniper pa rin yun. Sa bato pa rin. Nagtatago. Walang iya, mga hayop kayo. Nasaan niyo si Maria?
Ito na ako si Maria ko. Oh! What the fuck? Wala na, wala na. Buhay ko niya, buhay ko niya ba?
Ayop! Asa kita si Maria? Asa kita si Maria? Asa kita la? Tukan!
Hindi ko mutugan.
Tukan! Asa kita la? Tukan!
Kumutugan.
Asa kita la si Maria? Asa kita la si Maria?
Ah, hala ka niya. Ipatyon ko mo.
Patyon ta jud ka pag mutukan. Asa kita la? Asa?
Asa kita si Maria?
Ah, bahala ka diha.
Asa kita na?
Bahala ka diha, matugkan mo rin ko.
Patay ka ngayon.
Pat ako.
Asa kita si Maria? Asa?
Bahala ka diha.
Asa yung boss?
Ah, ah, ah. Diha.
Ayaw po! Ah! Ay, mami, di patay ka. Da. Ayaw po umamin mga kaidol, no? Kaya pinatay ko na lang. Magsasayang pa ako ng laway. Ayaw rin umamin. May pampatayin. Mahayop mga demonyo. Marami ito sila. Kuha ko yung isa kabaril niya.